Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sina Nikola Jokic at Jamal Murray nga na po ang best duo ngayon sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang malinaw na nga na po na kailangan na ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong center. Dahil nga po mga katrops, magkakadikit pa rin naman ang record ng mga team sa standings ng Western Conference, ay hindi pa rin nga po alam ng ating defending champions na Denver Nuggets kung ano sa top 1 hanggang top 3 ang kanilang makuhang pwesto bago magsimula ang playoffs. Pero kahit na ganon ay malakas na rin naman nga po ang kanilang tsansa na magkaroon dito ng home court advantage. Kaya may ilang mga analyst na rin naman nga po ang nagsabi na ang Denver Nuggets pa rin nga po ang tinuturing na team to beat sa Western Conference. Mismong si Bogdan Bogdanovic na rin naman nga po ng Atlanta Hawks ang nagsabi sa harap ng media na sobrang galing nga na po ng superstar big man ng Nuggets na si Nikola Jokic since wala man lang nga po silang nagagawang paraan o nahahanap na pantapat sa kanya sa kanilang naging laro. Kaya inamin na nga po nito na ang tandem nga na po ni Jokic at Jamal Murray ang itinuturing niya bilang best duo ngayon sa NBA. Sa pinagsamang offensive firepower pala nga po ng dalawang ito ay wala nga pong naisasagot pa sa kanila ang Atlanta Hawks. Sa tuwing kailangan nga po ni Jokic ng ibang player na kailangang magtala ng puntos, ay nariyan nga po parati si Murray na siyang rason bakit nagiging unstoppable nga po ngayon ng Denver Nuggets sa mga laro nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malinaw na nga na po na kailangan na ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong center. Simula nga po mga katrops nang mawala at magtamo ng injury si Anthony Davis sa kanyang mata laban sa Minnesota Timberwolves kahapon, ay bigla na lamang nga po ditong nadihado ang buong kupunan ng Lakers, lalong lalo na pagdating sa ilalim ng basket matapos lumamya ng husto ang kanilang frontcourt. Yes, bagamat man nga po nagawa ng kanilang backup center na si Jaxson Hayes na makapagtala dito ng 19 points at 10 rebounds simula ng palitan nga po niya si Anthony Davis, ay hindi pa rin naman nga po nito kinaya na matulungan ang kanilang kupunan. Yes, masyado pa rin nga po silang dinudumina ng malalaking players ng Wolves. Gayong maging si Rui Hachimura nga po na nilagay nila sa kanilang center position ay hindi rin naman nga po nakakapalag sa malalaking player ng Wolves. At nangangahulugan lamang nga po nito na wala silang sapat na big man ngayon nakapalitan ni Anthony Davis since may tinatamo pa rin nga pong injury ngayon sina Christian Wood at Jarred Vanderbilt. Kaya suggest na nga po ngayon ng ilang mga NBA analyst at mga fans na dapat na nga pong kumuha ang front office ng Lakers ng bagong center na kanilang magagamit sa kanilang front court bago pa man sila pumasok sa play-in tournament o sa playoffs, upang sa ganon ay hindi na nga po sila muli madihado pa sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.